Good morning, guys! Tulog pa nga tong asawa ko at saka yung anak ko. Ang sarap nga ng tulog nila dahil nga nakatakip yung ilaw. Halos nga ayoko pa magising dahil nga gusto ko pang matulog. Maaga nga pala ako nagising dahil nga maaga raw papasok ng asawa ko. Kaya nga ito alas sais pa lang naghahanap na ako ng jacket ko dahil napakalamig sa labas. At nagising pa nga siya dyan, tinatanong niya nga ako kung saan nga ako pupunta. Sabi ko nga matulog muna siya at bibili ako ng almusal. Anong oras na rin kasi siya natulog kaka-cellphone niya. Kaya ayan tuloy kinulong tuloy siya ng tulog. Nakatulog na nga din siya kanina kaso nga napakaunti lang. At syempre bumaba na nga ako para nga maghilamos. At sakto nga pumunta nga yung ate ko dito kaya niyaya ko na siyang pumuntang plaza.
Patulog na nga siya nun at sinenyasan ko nga siya na punta kaming plaza, kaya ito Gora Bells na kaming dalawa.
Alas sais pa lang kasi ng umaga kaya ito madilim-dilim pa. Wala pa nga gaanong tao dito sa labas dahil nga napakaaga pa. Ganito pala itsura ng camera ko sa harap, ang dilim kaya ayoko talaga mag-video sa harap. Pag harap talaga ng camera ginamit ko, mukha talaga kaming expired. Kaya nga palagi kong ginagamit itong camera ko sa likod dahil napakaganda. Hindi talaga ako makapag voice over dito na hindi maingay dahil napakaingay ng kapaligiran.
Lalo na yung mga manok dito, sarap katayin eh.
Yan nga pala itsura ng camera ko sa likod, o diba napakalinaw. Medyo malakas pa nga yung loob ko dito na mag-video dahil nga unti pa lang yung tao. Makarating na nga rin pala kami dito sa bilihan ng pandesal kaya nga bumili agad ako ng halagang trenta. Sabi ko nga sa kuya, yung toasted nga yung bibilihin ko dahil nga ang sarap ng toasted lalo na pag sinawsaw sa kape. Agad ko na nga kinuha yung sukli ko at dumiretso na nga kami dito sa isa pang tindahan. Bibili nga pala ako ng pansit bihon halagang trenta pesos. At bumili na nga rin pala ako halagang twenty pesos na sopas para nga kay Alas mamaya pag nagising. At ito na nga pala yung aking binili. Siyempre mag-video muna ako ng sarili ko para naman makita niyo ako. Natatawa pa nga yung ate ko dyan dahil nga may mga tumitingin din sa akin habang nagbibideo ko. O, di ba ang ingay ng anak ko, mami ng mami. Nakarating na nga rin pala kami dito sa cover court kung saan nga malapit sa amin. Siyempre napadaan tayo sa court, mapapadaan din tayo sa simbahan. Ito nga pala yung simbahan kung saan nga malapit din sa amin at dyan nga kami nagsisimba tuwing simbang gabi. Onting lakad na nga lang makakarating na kami sa bahay. At habang nga naglalakad kami, tignan nyo naman may nakasulubong pa kaming salamin kaya nagsalamin na kaming dalawa ng kapatid ko. At nang makauwi na nga kami, syempre nag-asikaso na muna ako.
Tapos nga namin mag-almusal, lumabas na nga kami ng asawa ko kasi nga inaantay niya yung kasamahan niya.
Tingnan
Tingnan niyo naman yung mata niya, halatang kulang pa siya sa tulog. Naaawa nga ako sa kanya, ayaw ko pa nga muna siya sana papasukin. At sabi niya nga babawi na nga lang daw siya mamaya pag uwi niya. Ayun nga, lumabas na nga yung kasama niya, kaya ayun, paalis na sila.
hanggang
Hanggang dito na nga lang tayo. Bye-bye!